Hello everyone! Hello! Ayan. Alright, against the sun tayo. Ayan, nandito na naman po tayo sa farm ko. Farm namin. Nagbubunot na naman tayo ng onion. It's the third day of planting of onions. Alam nyo naman, nag-ipon muna kami ng tubig bago magtanim. Dahil water is life for onion. Ayan. Ayan guys. Against the sun tayo kasi nagpapainit na rin ako ng likod. Good morning, Papa. Papa Boy, ayan. Sa mga Junakis ko, good morning. Ira, Iris, and Tita Rose P. So, ito na ang last two plant na bubunutin ko. Ayan, nagkape lang tayo. Tapos bunot ulit. Bunot na agad. Nagkape lang tayo at pandesal. Ang weather ay mainit and mahangin. Ayan. Para tayong ang hangin ay parang nasa, hindi ko alam. Hindi pa ako nakapunta ng Baguio eh. Ayan, basta mahangin. Ibang boses. <clears throat> Ayan. Oh, yun oh. Ayun ang mga bundok. Nakikita nyo. Ayan. Doon sa likuran, sa tagiliran ko, may bundok din. So, ayun guys, tuloy lang tayo sa pagbubunot. Update ko lang kayo sa aking third day na pagbubunot at pagtatanim nila. Okay? Pakita ko sa inyo mamaya pagtatanim nila doon sa likod, sa gilid ng bahay namin. God bless everyone. Good morning. Be productive. Okay. Happy farming!